Sa videong ito, pag-usapan natin kung sulit o goods ba itong nabili nating less than 2K na complete set na impact wrench para sa ating mga motor. Kaya ba nitong tanggalin yung mga pinakamahigpit na bolt or tornilyo sa ating mga motor? At kung paano yung tamang paggamit nito. So ito na nga po yung impact wrench natin. Kagaya ng sinabi ko sa intro, isang set po siya tapos less than 2,000 pesos. To be exact po, 1,921 po yung binayad ko. Then full set. Full set dahil meron na siyang impact wrench. Meron tayo dito yung parang kanyang bala or kanyang socket wrench. Ayan, ito yung mga pangbala or para sa size ng mga tornilyo, nagva-vary yan. Tapos, meron na po siyang dalawang battery. Ayan, nakaseparate po yan. So ito, nabili ko set 1921. Ngayon, pwede kayong bumili ng impact wrench lang or isa lang battery or hindi kasama ito. Ilalagay ko na lang yung link sa baba kung ano yung order nyo. May variation naman dun eh. Pero ito, 1921, complete set na po. Ang nagustuhan ko dito, kasi yung mga bala niya or itong mga socket wrench niya ay tumutugma po sa mga kailangan ng ating mga motor. Yung pinakamalaki po kasing tornilyo or nut ng ating motor is nandito po, which is yung nasa gulong na yan. At yung size po niyan is 24 mm. So may bala po tayo para doon, para matanggal yan. Also, para sa ating CVT. So mamaya itatry natin doon yung tornilyo, tatanggalin natin. Ngayon, punta tayo dito sa impact wrench natin. Yung specifications po nito, 800 Newton meter yung lakas niya. Tapos 21 volts. Sapat lang po ito para matanggal yung mga tornilyo ng mga maliliit na sasakyan. Hindi po ito recommended pang truck kasi mas malaking voltage po at saka power yung kailangan sa mga yon. Dito sa material niya, may part siya na rubber, yung hawakan niya, tapos yung kulay blue, yung hard plastic. Ayan, yung mga kulay black po, rubber po yan. Kaya kapag hinawakan po natin, smooth na smooth. Ito po yung trigger niya, kung saan ito po yung gagamitin natin kapag mag-ano na tayo, magtatanggal ng nut. So iikot po yan. So hindi po iikot yan hanggat wala pong baterya syempre. So sa paglagay ng baterya, ganito yung ganito yung paglalagay ng baterya. So i-slide lang po natin siya. Ayan. Slide lang natin. Pagka naswak na siya or pumasok na, doon natin siya pwedeng pindutin or mapagana. Pero dito may trigger po dito, yung pangluwag tsaka pangsikip. So nalilito pa ako kung alin dyan yung luwag at sikip. Pero pag nakagitna po, nakagitna, hindi po siya gagana. Nakalock po. So try natin yung isang part papunta sa left. Ayan.
Ito, probably pangsikip to. Ito naman yung pangluwag niya, yung kabila. Ayan. Also, kung nakita nyo, kapag pinindot na natin yung trigger, iilaw po itong kanyang light dito. Hindi ko lang sure kung LED, pero maliwanag po siya. Maliwanag po siya so far. Nami-make sure ko po na maliwanag po ito kapag madilim. Kasi nung nasa loob ako ng bahay, sobrang liwanag niya. Ngayon, dito naman sa kanyang pindutan, ayan, makikita natin dito yung battery health niya. Ngayon, kapag after 5 seconds ata nang hindi natin paggamit, namamatay din yung ilaw dito. Also yung light dito, kasabay niyang namamatay. Ngayon, pag pinindot natin yan, ilaw yung LED, ilaw yung LED, iilaw to. Hindi lang masyadong halata, pero ayan, yung kulay green na yan, yan yung battery health. Hindi nyo susundan itong parang bar na yan. Susundan nyo itong 1, 2, 3 na yan. Ngayon, kapag puno pa yung tatlong yan, ibig sabihin, full charge pa siya. Pag dalawa na lang yung nakailaw, parang half, 50%. Pag isa, mga 20 or 30% ganon. So, tatlo lang yung indikasyon niya. So, pwede natin sabihin 30, 60, 100, mga ganon. Tapos, dito may makita tayong small tsaka large. Yung small po is ginagamit po siya sa mga maliliit na tornilyo. Hindi po kasi pwedeng malakas yung torque kapag magsisikip or magluluwag tayo ng maliit na tornilyo. So kung nakita po natin nasa small siya, para po palitan pala yan, click natin tong parang logo ng off or parang switch. Ayan, small, large. So pag kinlik natin, small, large, small. So dito muna tayo sa small. Sa small po, pag pinindot natin siya, makikita nyo, yung power niya is hindi ganun kabilis. Pero pag pinindot natin yung large, ayan, punta tayo sa large. Ayan, sobrang bilis po niya. Sobrang bilis po ng ikot niya. More torque. Pang malaking tornilyo po, ito yung ginagamit. Dito tayo sa large. Pero pag small, yung maliliit na tornilyo, yun yung ano nito, yun yung indicator nito. Then also may safety feature siya kung saan may limited time lang yung pag-ikot kapag nakapull yung trigger papunta sa right or yung kapag maghihigpit tayo. So kung titignan nyo, ayan, kahit nakatodo yung pindot, dahil pahigpit yung ikot nito, mga 1 to 2 seconds siguro yung limit ng pag-ikot niya. Yun ay para ma-assure po na hindi po masyadong magbibigay ng malakas na torque sa mga tornilyo natin. Kumbaga, uunti-untiin po niya. Kabaligtaran naman po kapag paluwag or pag pinindot natin tong trigger dito. Then, nakalusot yan. Yung mangyayari, So yan, kahit pindutin ko matagal yung trigger, tuloy-tuloy po siya. So ganun po yung options niya dito sa large at saka sa small. So kahit small or large, basta pag paluwag, tuloy-tuloy yung ikot. Kapag naman pahigpit, inuunti-unti niya lang. So ganun po yung magandang feature nito. Yun naman sa pag-charge niya, kapag chinarge po natin siya or sinaksak, ito po yung ano niya, butas. So dito natin siya isasaksak. Ngayon, pag sinaksak natin siya sa saksakan, itong part na to yung iilaw, magiging red yan. Ngayon, dito sa pinaka-battery, wala pong indikasyon na kung mapupuno siya or kung low bat. So, yun yung medyo hindi ko gusto dito. Pero dahil syempre affordable lang to, maganda na rin yung quality ng battery. Hindi lang natin kita yung indicator kung puno na siya. So, makikita lang natin na full charge siya or low bat siya kapag nakasaksak na siya dito sa ating impact wrench. Kagaya ng sinabi ko, may indicator dito ng battery niya. Kapag puno yung ilaw or tatlo yung ilaw, kagaya nito, ayan, tatlo yung ilaw na green, full charge pa yan. So, pwede natin siyang i-trial and error. Pero, palagay ko, 1 to 2 hours, pwede na siya, mafu-full charge na siya nun. Wag lang natin masyadong tagalan, baka masira yung pinaka-battery. Dito naman sa libreng socket wrench niya guys, ito inclusion sa 119. Ang nagustuhan ko dito, medyo mahaba yung nguso niya. So kapag sinaksak natin dyan, hindi sasabit yung ating impact wrench sa mga masisikip na part ng ating mga motor. So para sa akin, mas okay yung ganito. By the way, 1/4 inch pala yung size nito. Kaya naman akmang-akma siya dito sa ganito kalaking mga socket natin. Also, halimbawang gusto nyong mag-convert ng maliliit na socket wrench, halimbawa gusto nyong ilagay ito, kailangan nyo ng converter. So ito, ratchet converter, may binili ako. Ito bukod to ha, hindi to kasali dyan. Kung saan kapag nilagay natin to, ayan, ko-convert niya into 1/4 inch. So 1/4 inch, ayan, kung makikita nyo, ko-convert niya dyan. Ngayon, pag sinaksak natin dito, by the way, hindi ko pa masaksak kasi masikip pa siya. Pag bago kasi ganyan talaga masikip. Pero pag nagamit na yan, malalaspag din yan. Ngayon, ito, kasyang-kasya na yung mga 1/4 inch na mga socket wrench. So, ayan, mas okay din na meron kayong ganito na ratchet converter para magamit nyo rin, para makapag-impact wrench din kayo ng maliliit na mga socket wrench kagaya nito. Ayan o, sobrang dami niyan. Magagamit din natin yan para sa ating impact wrench. So, balik tayo dito sa inclusions. Yung mga, ano niya, yung mga size is akmang-akma or parang yung mga pinakagamit na socket wrench para sa ating mga motor. Nandiyan yung 8, 10, 12, ayan, 13, 14. Gamit na gamit yung mga yan. 16, 17, 19, 22, 24. Nagustuhan ko dito yung 19, 22, 24. Yan yung pinakakailangan ko eh kasi yan yung mga pinaka heavy duty na kailangan natin kasi para dito na yan. Ayan, dito yung 19, yung 22, dito yan. Tetest natin isa-isa yan. Ngayon, yung 24, pinaka heavy duty na masasabi nating maganda talaga yung quality nito kapag binuksan na natin itong 24 na yan. Pero bago yon, punta muna tayo dito sa level 1. Ito yung 19 mm na bolt. Dito yan sa front natin. Tatanggalin natin tong bolt natin. Yung sinasabi kong ilaw, ayun o, maliwanag siya, oh, ayun o, nagre-reflect dun sa disc natin. So yan, 19 nut. By the way, iset muna natin sa small. Ayan, yung small, ibig sabihin ng small, mahina pa. Try natin kung kaya niya. Pero pag hindi, syempre, sa large tayo. Ayan, dapat yung ano pala natin, trigger, paluwag. So pag paluwag, continuous yung ikot niyan. Tanggal yung battery. Ayan, di yata masyadong naigpit. Yun. Di ba? Small pa lang yan guys ha. Naka-small pa lang ako. Ayan oh. Nakikita nyo, natanggal niya na agad. Umiikot na lang kasi sumasama na yung likod eh. Walang pampigil sa likod eh. Makikita nyo yung likod. Ayan oh, umiikot. Pero natanggal niya guys ha. Ayan oh, nasa small pa lang tayo. So yun, level 1, pass siya. So dito naman tayo sa CVT level 2. 19 mm din. Ayan, pag magtatanggal pala kayo dito sa CVT, hahawakan nyo rin. So para yung force, hindi naman siya totally maglalaban eh. Kailangan lang ng suporta para hindi gumalaw. So ito, tanggal natin. Mabilisan. Naka small lang tayo. So yun yung power nito, kayang-kaya niya. Punta tayo ngayon dito sa level 3. 22 mm gagamitin natin. Tapos small torque pa rin. Small torque pa rin tayo. So inumpisa natin sa small torque para alam natin kung kaya ng mahinang torque. Pag hindi kaya, doon tayo pupunta sa large. So ibig sabihin small, ibig sabihin kaya niya pa yung medyo matitigas, hindi siya sobrang hina. So ito, size 22. Ikot natin clockwise. Tapos, ayan. Ayan yung ilaw niya guys, oh. Maliwanag siya, oh. Ayan, sinasabi ko sa inyo, hindi naman siya sobrang dilim. Ayan, tanggalin na natin itong drive piece natin. Drive piece nut.
Oh, nakita nyo, ilang segundo lang natanggal. Di ba? Size 22. Level 3 cleared. So after ng level 3, bago tayo pumunta sa gulong which is yung level 5, yung level 4 natin is ito dahil medyo mahirap din tanggalin yan. So para matanggal natin yan, kailangan natin ng adapter. Ito size 39 to 41 na parang torque wrench. So ayan, tatanggalin natin yan. Nakalimutan ko yung mismong tawag eh. Naalala ko torque wrench. Pero ayun, gagamitan natin ito. So ito, pag binili nyo to, kailangan may adapter kayo para pumasok dito sa ating impact wrench. So pasok natin yan. Ngayon, size 39 yung gagamitin natin, yung 41 maluwag sa ibang ano yon, sa ibang torque drive yon. So ayan, torque drive wrench kung di ako nagkakamali, torque drive wrench yung tawag doon. So yan, baklasin natin. Naka small pa rin tayo. So yan, level 4 torque drive wrench. Basic guys. Sobrang gaan. Naka small pa rin tayo. Malakas to guys, malakas, promise. So tapos na tayo sa tornilyo dun sa harap. Dito sa CVT, punta na tayo sa level 5 which is ito. I think ito na kasi yung pinakamalaking tornilyo dito na pwedeng barilin ng impact wrench. So yan yung pinaka mahirap tanggalin. So kapag kinaya nitong impact wrench natin, yung itong tornilyo dito or itong nut dito, ibig sabihin recommendable at malakas talaga to. So kung kinaya pa niya sa small or kung hindi pa nakasagad yung torque niya, ayan na, naka-small pa lang, mas recommendable talaga, mas malakas pa yung torque na kaya niya sakaling ma-open niya to ng small. Pero bago natin ma-access yun, tatanggalin muna natin tong muffler natin, tambutso. So gagamit tayo dito ng 14. So ito di na natin lalagyan ng level, basta level 5 yun kasi ito basic na lang. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo guys, yung nguso nito okay na mas mahaba socket wrench kasi kung makikita nyo, konti na lang sasayad na siya dito. Oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo na sasayad. Ngayon kung maikli yung bolt natin or yung socket wrench, hindi niya mapapasok dito. Kamukha na lang dito, ayan oh. Kaya goods talaga na mahaba yung mga socket wrench na to. So ayan, open natin.
Diba? Basic. Basic, basic. And basic. So this is it. Pansit level 5. So gagamit tayo dito ng 24. Ito na yung pinakamalaki dito sa tool natin, socket wrench. So yan, size 24. Yun. Pag tumitigil, ibig sabihin, magtatanggal tayo ng tornilyo. So yan, naka-small tayo. Try natin yung power niya guys. Hahawakan ko lang din yung gulong para hindi umikot. Ayan, pero bahagya lang. Uy. Guys, kinaya guys. Paano ba yan? Kinaya. Hindi pa tayo naka full torque oh. Oh. Ayan, nakita nyo naman oh. Tanggal nyo oh. Bilis lang, napaka basic. Samantalang nung last time, ginamitan ko pa to ng tubo para lang matanggal. Sobrang lakas na torque yung kailangan para matanggal. Pero ito, binasic niya lang. Ayan, balik na natin guys. Tinest lang natin. Base na rin sa comments or dun sa mga rates nito sa Shopee or sa TikTok, tumatagal siya 4 years, kaya naman masasabi nating durable itong item na to. So yun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang mura at sulit na impact wrench. Bye bye.